Ito yung gagamitin natin na, so meron tayo ditong cotton buds and bulak. Yan, tsaka ito yung ating ginagamit na kutsara sa gagamba. Yan, itong tala na nakita nyo yung kulay puti na sapot. Yan yung itlog. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
Yo, what's up mga idol? So welcome back sa Kaburaot TV. So yun, for today's video mga idol. So ito nga po pala yung ating spider season mga idol, no? So i-update ko lang kayo dun sa ating mga gagamba na nahuli noong episode 3. Yan mga idol, nakikita nyo sa screen. Ayan yung ating mga gagamba, yung ating mga botox kung tawagin dito sa amin mga idol, no? So yun, i-update ko kayo ngayon mga idol kasi nangitlog na sila mga idol. Papakita ko sa inyo kung gaano sila kagaganda ngayon and yung mga itlog nila. So nagbi-breed na sila ngayon para sila ay dumami. So yun mga idol, bale ang gagawin natin sa mga itlog nila is pagka napisa, papipisain muna natin. So kailangan muna natin silang pamisain para sila ay mas dumami pa mga idol, no? So yun mga idol, bale pagka malapit na silang mamisa yung ating mga gamba, dito natin sila pakakawalan para dumami yung mga gamba natin. Para sa next season ng mga gagamba, may mahuli ulit tayo para may maipakita ulit sa inyo na mga gandang mga gagamba dito sa Batangas mga idol, no? So yun, ipapakita ko na sa inyo yung mga nangitlog natin na mga gagamba. So yun, tara. Alright mga idol, ito na yung mga gagamba natin na nangitlog. Ayan na sila mga idol. Yan, itong tala nangitlog na din yan mga idol. Yan. So ayan yung ating itim na malaki. Yan mga idol. Nakita nyo yung kulay puti na sapot. Ayan yung itlog nila. So kakahapon lang sila ng itlog. Yan mga idol yung isa. Yung ating orange na ng itlog din. So dalawa yan. And ito yung pangatlo. Yan o, medyo matanda na to. Kaya medyo nagkukuba na mga idol, no? So ito yung pang-apat mga idol, yung ating orange. Ayan o, nakikita nyo ang ganda ng kulay. Ito yung isa. Gising.
Kasi yung isa mga idol. Kita nyo yung ating kulay gray. Yung gray natin na ng itlog. Mamaya papakainin natin sila. Ito yung pang-anim mga idol. Ayan oh, ang ganda. Napakaganda niyan mga idol oh. Laki. So yun lang mga idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Bali anim yun ng itlog. Pampito to. Iniwalay ko lang yung itlog. Ayan yung ating tala ng itlog na din. So ihintay natin sila na mamisa. Ayan, lumabas na isa. Siguro gutom na yan, gutom na. Gutom na yan mga idol, kaya lumalabas. So yun, iihintay natin sila na mamisa mga idol para maparami natin sila. Yan, ganyan po yung itsura ng mga itlog nila. Binabalutan nila ng sapot. And kapag malapit na yan mga idol mamisa, medyo mawawala na yung sapot. So yun mga idol, ito yung gagamitin natin na papakain natin sa ating mga gagamba. Ito yung ating paiinom, yung ating pure honey yan mga idol. Ayun yung gagamitin natin na painom para malakas yung resistensya ng ating mga gagamba. So yun, painumin na natin yung ating mga spider mga idol. So meron tayo ditong cotton buds and bulak. Yan, tsaka ito yung ating ginagamit na kutsara sa gagamba. So maglalagay lang tayo dito sa takip, pabawas tayo. Kaya mga idol, kahit ganito lang kadami, okay na yan. Kunti lang naman sila uminom. So palabasin muna natin yung ating mga gagamba dito. So ito yung unahin natin yung kulay black.
Next natin yung mga umitlog mga idol. Naipit. Yan mga idol yung mga umitlog. Yan yung painumin natin. Ito mga idol, kung nakikita nyo, umiinom na sila. Umiinom yung mga gagamba natin. Ganyan lang mga idol yung pag nangitlog sila, ganyan lang yung pagpapakain. So babalik na natin sila sa kanilang mga itlog. Sunod natin yung isa mga idol. Ito yung orange natin. So yun mga idol, uminom na sila. Uhaw na uhaw yung ating mga gagamba. Kung ayaw na, konti lang yung iniinom. Kasi nga sila ay nangingitlog. Ito ulit natin. Ayaw na. Babalik na natin sa kanyang itlog. Ito yung ating pangatlong nangitlog. Nagkulang yung paa. Sayang. Putol yung paa niya mga idol. Pero papakainin pa din natin, ano? Umiinom siya. Oh. Umiinom siya mga idol. Kunti lang talaga yung iniinom nila kapag ka sila ay nangingitlog.
So dito na tayo sa pang-apat mga idol. Ito yung ating medyo may edad na. So ayan siya mga idol. Hindi yun. Paa. So mga idol, kung nakikita ninyo, umiinom siya yan. Tapos na siyang uminom. So balik na ulit natin sa lagayan kanyang iniitlogan. So next naman tayo mga idol, yung panlima natin. 1, 2, 3, 4, 5. Bali 6 lang mga idol ng itlog. Bali mga idol, ito yung panlima. Ayaw kumain itong isa ito. So balik na natin sa lagayan. So dito na tayo sa pang-anim mga idol. Ihuli natin yung ating ay, mga idol, umiinom siya sa kutsara. Try natin sa bulak mga idol. Oh. Umiinom siya sa bulak. So doon na tayo sa ating panghuli mga idol, dun sa ating libatik, sa ating tala.
So ito mga idol ang ating tala. Kita nyo naman mga idol, sobrang payat niyan. Yan, dito natin siya painumin. Yan, mga idol. Dito na natin siya painumin sa bulak. Nakikita nyo naman mga idol, sobrang payat niyan. Nga pala mga idol, inuulit ko yung ating painom sa kanila is honey, pure honey mga idol. Para malakas yung resistensya ng ating mga gagamba. Kita nyo naman, sobrang liit ng tiyan niya mga idol. Kaya uhaw na uhaw. Gagalaw naman yan pagka busog na sila mga idol. So yun mga idol, tapos nang uminom yung ating tala na gagamba. Ayan. Mas aggressive na siya ngayon. So balik na ulit natin. Pinainom lang natin sila ng konti mga idol. Kasi sila ay may mga itlog. Sila mga idol. Oh. Yan yung may mga egg natin mga idol. So i-update ko kayo mga idol kapag sila ay malapit ng mamisa. At papakawalan natin sila sa gubat mga idol, no. So yon mga idol, napakain na natin, napainom na natin yung ating mga gamba na may mga itlog mga idol, no. So yon, ganun lang yung pagpapainom, konti lang iniinom nila kapag ka sila yung mga nangingitlog mga idol, no. Kaya update ko kayo hanggang sa mapisa yung ating mga itlog at mapakawalan natin sa gubat mga idol, no. So yun, maraming maraming salamat mga idol sa panonood at sa mga walang sawang sumusuporta sa Kaburaot TV. Sa mga bago pa lamang mga idol, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing ako may mga bagong upload ng mga vlogs mga idol, no. So yun, maraming maraming salamat and thank you very much sa lahat ng sumusuporta sa akin mga idol, no. So yun, hanggang sa muli mga idol, kita kits. Peace out.